Sir, good morning po.
Good morning. Saan ang LTO dito?
Ito na po mismo, sir. Yung nandun sa ano.
Alin?
Dito po.
May dala kang ORCR mo, yung Xerox, tsaka yung resibo ng binayaran mo.
Meron po. Yung resibo ko, sir, ano lang, soft copy lang po yung...
Hindi bale.
Ito po yung ano.
Good morning. Good morning. Chief, good morning.
Pwede na sir po yung team natin, yung team sa LTO.
Okay na na yung
Sa team sa LTO. Balikan kita, balikan kita.
Chief, good morning.
Good morning, sir. Good morning po, Congressman.
Hinuli siya ng enforcer mo eh. Kilala mo yung perma na yan?
Yes, sir. Ano po ba ang problema natin dito, sir? Ano ba ang legal change body design? Ano po ba yung nasa CR natin tsaka yung actual natin?
Tama yung pagkahuli.
Okay.
Kasi yung motorsiklo niya nakarehistro with sidecar.
With sidecar.
Okay.
Pero nung imaneho niya, walang sidecar.
Walang sidecar na po. Oh, tinanggal yung sidecar.
Di tamang apprehension.
Okay, tama po rin siya.
Okay. Ilabas mo yung resibo na siningil sa'yo ng LTO.
Yan po.
Improper registration. Yun talaga to, sir, ang ano eh, improper registration. Pag improper registration, 10,000.
Bakit? By the way, Hepe, wala naman personal issue ito, no?
Sige po.
Recorded tayo for public interest, public awareness.
Sige po.
Galing ako ng Cavite. Ang layo ko dito, 350 kilometers, 8 hours. Dahil ang rehistro niya ay with sidecar, minaneho niya, walang sidecar.
With sidecar. Tapos tinanggal niya yung sidecar. Wala na sir, tinanggal niya na yung sidecar. Lalabas po yun. Eh, siyempre, iba ng rehistro nun. Unregistered na, ay, improper registration na yun. So, kasi dapat pinarehistro mo yung
Magkano dapat multa niya?
10,000 yun, sir, improper na kasi yun.
May problema.
Nasa iyo po yun. Yung kasi sir na ano, yung improper yung illegal change body design kasi, yung sinasabi natin improper registration. Kaya iba kasi yun doon sa sasakyan ba, sa truck.
Hindi, magkano ang multa niya?
Lalabas kasi yun, sir, improper registration, that is 10,000.
Pwedeng ipakita mo yung basis natin.
Yes, sir.
Kunin ko yung switch, sir.
Chinarge ninyo ng 10,000 dahil improper registration.
Yes, sir. Sandali lang po, sir. Ginagawa lang po natin.
Kaya ang inilagay dito, unregistered motor vehicle. Hepe, ilan taon ka ng chief dito, district?
Ano na po ako, sir? Since 2000, ano po? 2016 po.
16. Bali, 8 years, no? Saan ka dati?
Dito na ako, sir. Pumunta ka na nga dito before.
Oo nga. Alam mo, pumunta ako dito, hindi kita kasama dahil yung hinuli niyang tao niya, hindi ko matanda kung loud pipe or modified muffler.
Ragay. Ragay. Yes po. Yes po.
Loud pipe. Pinatest ko sa ibang PMVIC, pasado. Kaya tinakbo namin ni Brother Jerry from Cavite. So pangalawa ko nang punta ito. Ang nakalagay dito, hepe, unregistered vehicle.
Ito po, sir. This includes driving with an improperly registered motor vehicle.
Paano nga naging improper?
O kasi nga, sir, with sidecar siya. Tapos yung denied niya, sir, without sidecar na yun, tinanggal niya yung sidecar. So improper na yun.
Hindi. Pag sinabi mong improper, you are referring to registration, not motor vehicle. Ang pinag-uusapan natin, motor vehicle. Motor vehicle. Siya ay nakarehistro na may sidecar. Ginamit niya, walang sidecar. So may violation siya doon. Papasok yon doon sa illegal change body design, which is ang multa noon, Brother Matt, 5,000 pesos. Hindi pinag-uusapan doon, Brother Hepe, doon sa sasakyan niya, hindi pinag-uusapan yung improper registration. Kasi kung sasabihin mong improper registration, still, ang tatamaan LTO kasi hindi naman siya nagre-rehistro. Papel yung binabanggit mo, Hepe. And very clear dito sa system, ang ibinigay, Unregistered vehicle.
Opo.
Pero kung babalikan mo yung rehistro niya,
Eh, kasi dito yun, sir, dito kasi sa JAO kasi, sir, driving unregistered motor vehicle, this includes driving with an improperly registered motor vehicle.
paano nga naging improper?
Naging improper siya, sir, kasi nga po, yun ang nangyayari dyan, with sidecar ang registration niya, pagkatapos ngayon, tinanggal niya yung sidecar, yung minamaneho niya, without sidecar na siya. Yun yun.
Tinanggal niya, kaya may violation siyang 5,000.
Kasi yun din ang interpretation ng mangyayari eh.
Pero yung
Opo.
rerespetuhin kita, pero magpa-file kami ng complaint against you, not your enforcer. Kasi base do sa ticket, illegal change body design. Kung pinatawan ninyo siya ng multang 5,000, wala tayong pag-uusapan. So lumalabas, hepe, tama yung pagkatiket ng enforcer. Ang problema, yung implementation mo in terms of charging ng fines and penalties, may problema.
Baka pwede naman natin, sir, i-ano po, siguro i-refer sa regional office yan.
Ay di, kasi talagang talagang magpa-file kami ng complaint kasi paulit-ulit na lang eh.
Opo. Para naman ano.
Nabanggit mo nga, padalwa ko ng punta dito.
Yung sa una po, sir, yung sa ano, napacheck natin sa.
O ito, meron na walang signal dito eh, ano. Pwede ba sa labas tayo? Illegal change body design siya. Kasi, nakarehistro siya na may sidecar. Pero ginamit niyang walang sidecar. Kaya papasok yun sa illegal change body design. Parang truck. Meron siyang carrier, tinanggal mo, binago mo.
Yes po.
Pero hepe, pag sinabi mong improper registration, lalabas, wala pa rin siyang kasalanan. Dahil hindi naman siya ang nag-i-encode. Ngayon, nagsadya kami dito para malinawan ko yung sumbong.
Yun po ang interpretation namin po, sir. So ngayon, kung halimbawa ano, di pwede mo naman na ano, i-contest yun at may refer natin sa
Magpa-file kami ng ano kasi kawawa yung mga katulad niya. 10,000 binayaran niya, brother Jerry.
oh,
Ang sinasabi ni Hepe, improper registration.
improperly registered po siya.
Oh, improperly registered. Ang motorsiklo nakarehistro na may sidecar sa rehistro. Minaneho ni rider without sidecar. Tinikitan siya ng enforcer ng illegal change body design. Tama, di ba? Ang multa, 5,000 pesos. Tama? Okay, sige. Thank you. Nandiyan ka ba sa office mo? Kasi meron ditong rider Hinuli ng enforcer ng LTO Pamplona. Tama ang pagkahuli ng enforcer. Yung motorsiklo nakarehistro with sidecar. Ginamit ni rider, walang sidecar. So, hinuli siya ng enforcer, ang nakalagay sa ticket, illegal change body design. Tama ang huli. May multa na 5,000. Ang problema nito, RD, pinagmulta ng LTO Pamplona, Camarines Sur ng 10,000 kasi improperly registered vehicle daw yon. Sabi ko, walang ganon. 10,000 ang siningil sa kanya. Bayad na. Eh baka naman mali ako kaya gusto kong magtanong din sa magaling. Chief, merong rider ang rehistro ng kanyang motorsiklo with sidecar. Minaneho niya, walang sidecar. Nahuli ng enforcer, illegal change body design. Tama ano?
Yes.
Ang multa dapat niya 5,000, tama?
Tama, tama.
Dito sa Pamplona LTO, pinagmulta siya ng 10,000 improperly registered vehicle according to their chief. Yes, eksakto. Pareho tayo at saka yung isa kong kaibigan, chief, na tinawagan. Eh kaya ako'y tumawag sa'yo, baka meron kang nabasa na hindi ko nababasa eh. Sige, salamat, Hepe. Chief, dalawang district officer itong kausap ko. At maliban dyan, kaya ako'y tumawag sa iba, baka naman ako eh nagkakamali at meron kang nabasa, Hepe, na hindi ko nababasa.
Ganito lang, sir. Yes, sir. Oh. Actually po, kung ganito yan, yan na po talaga naging interpretation namin from the provincial.
Ibig sabihin, maraming
Opo.
mapiperwisyo sa area mo. RD, ang rehistro ng motorsiklo ni rider with sidecar. Minaneho niya, walang sidecar. Nahuli siya ng enforcer ng LTO, ang inilagay illegal change body design. Tama ang pagkahuli, ano po? At ang multa po nito ay 5,000, tama ano po? Yes. Kasi meron district officer ng LTO, i-justify na kaya daw siningilan ng 10,000 improperly registered vehicle. Maraming salamat po, RD.
Yes, sir.
Tatlo ang kausap ko, Hepe. Dalawang district officers,
Yes, ma'am. Isang
isang RD. Hindi ko na ginulo yung RD ng Region 5 dahil nakalib. Dalawang district officers, isang RD at ako. At itong mga kasama ko, matagal na sa advokasya. O ikaw, anong opinion mo? Pag nagkamali kayo, anong gagawin nyo?
Ganito na lang po, sir. Siguro advice ko na lang ganito po. Kasi yan ang interpretation ng ano na dito sa amin sa Region 5. Ang gawin na lang po natin, sir. Siguro
Kapatid, huwag mong sabihin sa Region 5.
kasi
Kasi unfair sa Ibang LTO district officers ng Region 5, even sa headquarters.
Sige po, sige, okay po.
Kasi matagal na tayo sa advocacy, Brother Jerry. This is the first time na nangyari yan. Yung first time na sabi mo, nagkaharap na tayo sa muffler yun eh. Oh. Eh ito, pangalawang pangyayari na. Siguro maganda, brother, mag-review ka. Mag-seminar ka sa LTO. Kasi kawawa. Biruin mo, magbayad ng 10,000. Ang kinikita niya, brother, 350 pesos a day.
395 po.
395. Sabihin mo na lang na 300 pesos, panggastos yung 95. Di, kulang pa yung isang buwan yan sweldo.
Wala.
Kasi 30, 300 times 30, that is 9,000. Ay may day off siya ng Sabado or Linggo, kulang pa yung isang buwan niyan sweldo, hepe.
Sige,
Eh, kawawa. Ay, katulad ng nasabi mo, ganyan talagang implementation ninyo.
ganito lang.
Eh, hindi pwede yung ganon. Kawawa.
Sige po. Ganito na.
Kung isipin mo, oh, pati ako, kawawa.
Sige. Ano, ganito na lang, sir.
Pati itong mga kasama ko, tumakbo kami.
<laughs> Yeah.
350 kilometers.
So, sorry.
Puyat kami. Tumulog lang kami ng 2 oras kasi kailangan ka naming makausap. Tumakbo kami ng 350 kilometers, 8 hours. Hindi naman kasi, Brother Jerry, hindi na namin practice, hepe, yung tawag-tawag. Baka pag tumawag ako sa'yo, maging interpretation mo, binabara ko kita eh. Meron pa nga tayong pupuntahang LTO sa Visayas Region. Ang sabi, eh, ba't daw ako nakikialam? Di daw naman ako LTO.
Yes.
Eh, ako nung nasa military service, nasa police service, hanggang sa nag-retire ako, hepe, pag mali ang huli, pakialamero talaga ako.
Tama po.
At ito, paglilinaw, hepe, hindi ito trabaho ng congressman. Ginagawa ko lang kasi dati ko nang ginagawa at alam ng Diyos kaya ako tumakbo sa politika para sa ganitong problema. Kasi, Brother Jerry, kung wala tayo sa posisyon, wala na, kawawa ka na lang, magdasal ka na lang, hanggang doon na lang may payo natin. Pasensya ka na lang. Hepe, ganito na lang, no?
Yes, sir.
Bilang hepe, may tinatawag tayo na command responsibility.
Kung ang problema nito, iba eh, baligtad eh. Tama ang pagkahuli ng tao mo, mali ang implementation mo. At ikaw na rin nakabanggit, padalawang beses na tayo nagkaharap. So kung sa ngalan ng public service, this is the second offense na. Ngayon, ayaw ko naman na palaki ng problema mo.
Salamat po.
Ipagtitiwala kita sa LTO.
Salamat, sir. Thank you so much po.
Doon ka magpaliwanag kay RD or kay...
Thank you. Salamat po.
At ang hiling ko lang sa'yo, mag-aral ka, mag-seminar ka. Kasi sa third offense, ako na mismo magsasampa ng kaso sa'yo.
Sige po, sir.
Walang personal.
Thank you po. Salamat, sir.
Gusto ko lang protektahan yung maliliit nating kababayan.
Sige po, sir.
No? At i-correct mo, basahin mo lahat kasi whether maliit o malaking offense na magagawa mo sa mga kapatid nating motorista, eh hindi ko kayang palampasin kasi wala tayong pinagsamahang may atraso ka sa akin, hindi tayo nagkaroon ng pag-aaway o ano paman, hindi kita personal na kilala, hindi mo rin ako personal na kilala. Kaya walang dahilan para sasabihin natin na may personal ako. Pinuntahan lang namin ikaw para maganda yung pag-uusap na talagang may problema sa level mo.
Yes, sir. Sir, basta, sir, mag ano kami.
Kasi pag sinuri natin, tama yung enforcer mo eh. Pagdating sa'yo, implementation, mali na eh. Hopefully, this is the last incident na mali ang magiging implementation ninyo.
Sir.
Hepe, kawaawa yung katulad ninyo. No? Kawaawa. Kaya kami nag-abala eh.
Salamat po sa konsiderasyon, Congressman.
You know? Sana last na to ha.
Yes, Congressman.
O sige.
Thank you. Salamat po. Maraming salamat.
Opo, salamat po. Chief, salamat po.
Ah?
Sige.
Salamat po.
Sige.
Okay, sige, Hepe.
Sige po.
Ayusin mo.
Thank you po.
Sir.
Opo. Sir, thank you
Salamat po.
Pakiayos ha.
po.
Thank you.